Ayan guys, ganito na ang labas ni Diwata. Ayan o. May mga tarpaulin ng ka-vendors. Tara, pasukin natin. Ayan guys, naa na ta diri sa Diwata Pasay. Tahimik guys oh. Ah, ang soft drinks. Ayan na yung bagong kotse ni Diwata oh. Naanay kuan sa ibabaw ka ng ano, bakal. Hi sir. Mayong buntag. <laughs> Good morning. Ayan, live tayo dito sa Diwata Pasay. Ano pa ngayon? Maaga pa ngayon dito guys. Ano pa lang dito mga oras dito? Wala pang alas 8. 7:39 pa lang. 7:39 a.m. pa lang dito. Mga kaibigan. Ayun yung oven, no? Lapitan natin. Okay. Ayan yung oven ni ano. Hi, guwapa, Madam Pilang. Ayan yung oven, no? Ni Diwata, oh. Nilulutuan niya ng baked bangus. Yan. Nilulutuan niya ng baked bangus at ano ba yan? Ano niluluto niya dito? Litson? <laughs> Yan. Madam! Madam Pilang! Good morning.
Good morning, madam. Bakit ngayon ka lang, madam?
Mga gwardiya. May ano ko dito si Usuman ako si dito.
Anong mayroon dito sa loob?
Suman, sa'yo na yan. Huwag naman yung lahat eh. Dalawang piraso lang ito. Tag-isa lang kayo.
Kuhanin ko yan.
Ah, tag-isa lang kayo. Madam Pilang, ano bang niluluto dyan sa oven ni Madam Diwata?
Cream cheesy baked bangus overload.
Ah, ano pa?
Cheesy. And then,
Chicken.
may chicken naman talaga tayo. Ang menu nating bago, lechon kawali.
Lechon. Alam ko na, ano ko na yung nakaraan, nakaraang linggo.
O ano mo na yun?
Ito yung bago.
Ay, yung ulo. Ito yung bago, yung cheesy baked bangus overload.
Pag may nag-order, saka lulutuin.
Luto na po yun.
Saan? Ay, andyan? Ayan pala.
Luto na siya. Ayan yung baked bangus. Ito kay ate isa, oh. Ito kay ate isa, oh. Ate.
Ay, salamat.
Kumusta naman ang baked bangus, Madam Pilang?
Yes.
Mabili?
Mabili naman siya, mabili siya.
Ano yan, boneless?
Boneless bangus. Crispy baked bangus. Overload.
Titikman mo na.
Oo, masarap. May cheese.
Lami, lami.
May cheese. Lami.
Lami kayo. Ayan. Thank you, Madam Pilang.
May bagong crispy pata daw dyan ah.
Oo.
Oh, yun na yun, ibigay nyo. Mainit na yun.
Meron
May pinainit kasi doon. Yun na yun, yun.
Ayan, crispy pa. Ayan, oh. Cheesy baked bangus. Bagong menu ni Madam Diwata. Naka-ready na pala ang mga baked bangus doon.
Dalawa yun.
May nag-order ng lechon kawali.
Yes, at saka
Ano nga niyan? Ayan yung mga crispy pata.
Yes, crispy pata, 299.
Tapos yung ano?
499.
Tapos ang crispy ulo.
899.
Kasi may nagsabi kasi sa akin, 499 daw ang crispy ulo. Iko hindi ah, 899.
899. Nung unang labas kasi, ganun yun. Kaso, 1/4 yun. Yan, hindi na winanfourth.
Whole na, whole ulo.
Ano, half na. Di ba yung isang buo, hinati ng ganun. Dati, hinati pa 1/4. Kaya, dati, 399.
Oh, ayan yung maganda yung malinaw. Kasi may nag-comment sa ano ko. Sabi niya, Oo.
Wala na makuna ng ganun kasi di ba yung half na ulo, Pa.
Oh, mahirap yun. Oh,
Kaya, yung half na lang na ulo yung 899.
Madudurog yun, di ba? Ayan. So, ayan yung nilinaw ng cashier. Cashier Pilang. So, ikot tayo dito. Hi.
Hello, shout out.
Ang dami mong ano ah, mga upload.
Kaso,
Ayan. May paalala dito. Do not leave your valuable unattended. The management will not be held liable for any loss. Ayan.
So, ayan, magantay tayo dito hanggang tanghali, no? Kanina ay nakita natin si Madam Diwata nagpaikot-ikot. Hi, Madam Guwapa. Pakita naman yung ano mo. <laughs> Yan. Yan yung worth
499.
Yan, ang dami, oh. Busog. Thank you. <laughs> Si Ma'am Ellen. So, ayan, mangape muna tayo. Kasi, ano?
Follow up daw. Hindi yung follow up, follow up.
Lobat.
Ngayon ka lang ulit ng pakita dito.
Ayan, andyan pa rin yung <clears throat> barbecue. Ayan, ayan yung cheesy boneless baked bangus. Ayan. Crispy ulo. Mami. At syempre yung original. Ayan, tas dito tayo sa sabaw. Ayun na, si Fiona.
Hello guys! Please follow, follow up sa channel ni Lily Barro. Lagi niyo po siyang i-like, i-share, and follow. Follow yung tubo.
<laughs> Ayusin mo lang.
Ayan guys! Lagi niyo suportahan ang video ni Lily Barro para magkaroon kayo ng latest update mula dito. Bakit? Okay, thank you. Ayan.
Si Fiona.
Ayan. Titikman mo ba ngayon yung ano, yung Big Bangus?
Hindi, magtanong lang ako sa iba. Wala akong kasama eh, mahal.
Tikman mo na, bili mo na. Diyos Bawasan mo yung ano, yaman mo dyan.
Wa pa'y sweldo. Wala pa sweldo.
Kainin natin yan, Big Bangus. Imukbang natin mga pito.
Hanapin natin si Efren.
Mga pitong ano, Big Bangus sa kainin natin, mukbang.
Hanapin natin si Efren. <laughs> Pagbalik.